Eto na nga ang chika. Yung bayarang babae, si She, buntis.
Mm.
At alam mo ba, na matanda ang nakabuntis sa kanya.
Uwi, ano naman ng mga babaeng mahilig bumuka ka dahil sa pera.
Pak na pak, lakad pa lang, alam mo na kagad kung ano yung trabaho, saka kung ano yung hilig.
Parang namumukhaan kita. Ikaw ba yung lumabas doon sa bahay namin? Tama ba ako?
Ah, oo, ako nga yun.
Saan ginagawa mo sa bahay namin? Anong relasyon mo sa tatay ko?
Tignan mo to, ganyan na lang lagi post niya, no?
Eh, grabe naman yun. Uwi, ano naman ng mga babaeng mahilig bumuka ka dahil sa pera.
Pak na pak, lakad pa lang, alam mo na kagad kung ano yung trabaho, saka kung ano yung hilig.
Parang naiwan yung amoy.
Naku ba?
Halika, Betchay, lapitan natin siya para maamoy natin yung ano niya.
Iha, matanong ko lang, magkano kita andyan sa trabaho mo? Medyo puyatan, no? Tsaka, inuumaga ka na ng uwi, oh. Ay, hindi ka naman pala mapapagod doon kasi nakahiga ka lang, di ba? Sana all, Mare.
Sana all. Iha, buti hindi ka nabubuntis. Siguro, sanay ka na, no?
Mare, may parang may nag-aaway doon.
Hmm?
Halika, punta natin, pali tayo sa chismis.
Halika, ano ba yun?
Ay, ano ba yan? Kanina pa nakasarado yung pinto. Umalis man lang si tatay na hindi nagpapaalam sa akin. Pa! Pa! Kanina pa ako kumakatok dito? King ina, sino ka? Ay, naku. Paano ba yan? Nagdala ka na naman ng babae dito! Hoy, babae. Parang namumukhaan kita. Ikaw ba yung lumabas doon sa bahay namin? Tama ba ako?
Ah, oo, ako nga yun.
Anong ginagawa mo sa bahay namin? Anong relasyon niyo ng tatay ko?
Pasensya ka na, pero tama ka. May relasyon kami ng tatay mo.
Alam mo ba kung ilang taon na yung tatay ko, ha? Ang lakas naman ng amok mo para tumatol pa sa matanda. Ganon ka na ba kadesperada sa ka kaatat sa lalaki?
Sorry, alam kong hindi maganda sa paningin mo.
Oo talaga, kasi nakakadiri ka.
Pero kasi buntis ako at yung tatay mo yung ama.
My God! What the fuck, girl? Nag-iisip ka ba?
Sorry, pero ayoko ipalaglag tong bata. Malaking kasalanan yun.
I know. Sige nga, paano kayo bubuhayin, ha? Di mo kayang pabuhayin yung sarili mo, ibuhayin ka pa ng tatay ko? Ako lang yung nagtatrabaho para sa amin. Ako lang yung nagpatrabaho para makakain kami. Tapos dadagdag pa kayo? Dagdag responsibilidad, mga walang kwenta.
Beshi! Beshi! May chichika ako sa'yo.
Hmm. Ano yung Beshi?
Fresh na fresh. Parang mukha ko.
Grabe siya, oh. Di ba pwedeng kasing presyo nating dalawa?
Sige na nga, damay na kita. So, so eto na nga.
Ano pa naman yun?
Narinig ko nag-uusap yung anak mo, si Bid.
Ano yun?
At saka si She, yung bayarang babae.
Oh, ano?
Narinig ko. Alam mo ba kung ano sinabi?
Ano?
Ikaw talaga.
Ito naman, ang bibitin pa. Sabihin mo na, diretso mo na yung kwento. Excited ako talaga.
Ikaw talaga. Mosang ka talaga, Besh. Kaya B F F kita eh.
Siyempre naman. Alam mo naman, ang sarap pag-usapan ng buhay ng ibang tao.
Mm. Eto na nga ang chika. Yung bayarang babae, si She, buntis.
Mm.
At alam mo ba na matanda ang nakabuntis sa kanya?
What? O M G, besh! Ang sarap sa tenga ng chismis mo.
Mm.
Ibig sabihin, si She, buntis ng matanda.
Ulit ka, Besh? Nya, eh si She lang naman yung kilala nating sabik at haliparot na babae, di ba?
Grabe. Di na siya nakontento sa mga customers niya.
Tama.
Nagpabuntis pa ang malandi. Paano na siya bubukaka sa iba?
Hmm.
Teka, alam mo ba kung mayaman niya nakabuntis?
Ayun na nga. Walang trabaho yung nakabuntis. Ko, di na nag-ingat. Kawawa naman yung bata. Di kasi gumamit ng kondom. <laughs>
Alam mo, tama ka. Paano siya magtatrabaho niyan? Eh, siya lang naman ang bumubuhay sa tatay niya. Kawawang babae. Bakit ba kasi yun pa napiling trabaho?
Kaya nga eh. Ayaw kasi nila ng mahirap na trabaho. Gusto nila easy money.
Ay, nako, buti na lang talaga hindi ganun yung anak ko.
Buti na lang talaga, Mare.
Tara na nga.
Sino kayo yung ano, yung nabuntis ng matanda? No?
Kaya nga.
Oo.
Nay,
Ah, anak, bakit problemado ka? Ano nangyari?
Magandang hapon po pala. Ako po pala si Anthony.
ah, Nay, may sasabihin po sana kami sa'yo.
Anak, sabihin mo na, ano ba yun? Pinagbibitin mo naman ako.
Nay, huwag ka po mabibigla, pero buntis po kasi ako at si Anthony yung ama.
Ano? Wait, teka. Tama ba narinig ko, Beshi?
Nay, huwag po kayong mag-alala. Pananagutan ko naman po si, ah, si Pete. At yung magiging anak namin.
Ano? Tangina, huwag mo ako matawag-tawag na nanay. Natatanda kita, magka-batch tayo ng elementary. Tingnan mo nga yung itsura mo, ang tanda-tanda mo na. At saka isa pa, ano ibubuhay mo sa kanila? Eh, ikaw nga, palamunin ng anak mo, haliparot eh. Ano na, babe? Ano nangyari? Paano nangyari to?
Ma, nilihim ko po kasi sa'yo na nagtatrabaho ako sa club. Binabayaran po ako ng mga lalaki para kumita ng pera. Kasi may gusto po akong luho na hindi ko mabili. Eh ayoko naman pong humingi ng pera sa'yo.
Pero anak, alam mo ba kung gaano ako kadiring din sa mga bayaring babae? Inaasahan ko hindi ka ganun katulad nila, pero nagkamali pala ako. Isa ka rin pala sa katulad nila.
Nay, sorry pero andito na eh. Hindi ko naman po pwedeng ipalaglag. Sobrang makasalanan po yun.
Okay, sige. Wala na rin naman ako magagawa dyan eh. Total, kaya ka naman panagutan ng matandang to, di ba? Pero lumayas kayo dito! Lumayas kayo!
Pero, Nay, saan ako titira? Paano na kami na magiging apo mo?
Alam mo, mas matatanggap ko pa eh. Kung kasi edad mo yung nakabuntis sa'yo, yung kaya kang buhayin, may magandang trabaho. Pero hindi ko matatanggap na makipagrelasyon ka sa matandang to.
Ano, Aling May? Kakainin mo na ba lahat ng panlalait niyo sa akin ni Aling Betchay? Nakakahiya, no? Tatay ko pa yung nakabuntis sa anak niyo. Alam niyo, lahat ng masasama at masasakit na sinabi niyo sa akin, bumalik din sa inyo eh. Uy, sis, payo ko lang. Huwag kasi kayo masyado mapanghusga sa kapwa, saka masyado kayo mapagmalinis sa sarili niyo eh. Di ba chismosa kayo, girls? Sana nagtanong muna kayo sa akin kung ano yung trabaho ko. For your information, call center ako, kaya pang umaga ako umuwi. Kasi panggabi yung shift ko. <laughs> O ano?
Tama na, anak.
Di, tay. Hindi mo pa alam kung paano ko lait-laitin yung dalawa? Lalo na to, oh, o kayong dalawa. Ikaw, Aling Mosang, subukan mo nga sabihin dyan sa anak mo, di ba ayaw mo yung mga babaeng bayarin? Kakahiya.
Ako pala buntis. Ano sa'yo?